Matapos na dumating sa Pilipinas ang sinasakyang eroplano nitong sina Sheila Guo at si Cassandra Ong, kaagad silang sinalubong ng mga ahente ng Bureau of Immigration para dalhin sa kanilang tanggapan. Dinagsa ng mga kawani ng media ang pagdating ng dalawang individual na iniuugnay sa illegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator dito sa Pilipinas. Una na silang inaresto ng mga tauhan ng Immigration Bureau ng Indonesia at kaagad silang isinakay sa flight pabalik dito sa Pilipinas. Etong si Cassandra Ong ay sinasabing business partner ng pinatalsik na alkalde ng Bamban, Tarlac, itong si Alice Guo. Habang itong si Sheila Guo naman ay pinaniniwalaang kapatid ng dating alkalde. Matapos ang sinagawang inquest proceeding ng dalawa sa Bureau of Immigration, kaagad naman itong dinala sa kustodiya ng National Bureau of Investigation. Ayon kay Department of Justice spokesperson Attorney Mico Clavano, sumailalim sa medical check-up ang kapatid nitong si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na si Sheila Guo dahil sumama raw ang kanyang pakiramdam. Sa ngayon, tiniyak nitong si Asec Clavano na dadalo si Sheila Guo at itong si Cassandra Ong sa mga pagdinig sakali pong ipatawag ng Senado o ng House of Representatives. Pakinggan po natin ang bahagi ng paliwanag nitong si Assistant Secretary Attorney Clavano.
Okay naman silang dalawa. They were given some room to breathe kaya kasi kanina dun sa airport medyo dinubog kasi sila. So of course siguro from the lack of oxygen, the lack of space, yung siguro na nagulat na rin sila na ang daming nakaabang sa kanila. Medyo sumama yung pakiramdam ni Sheila Guo. But upon arrival here, the Bureau of Immigration, we made sure na maganda yung kalagayan nila and naging okay naman yung pakiramdam ni Sheila Guo. The legal custody and physical custody will be done at the National Bureau of Investigation in Quezon City.
Parehas po sila.
Yes, whenever kung magre-request na sila na pupunta na na in-invite na sila sa isang hearing, sinubpoena sila, we will make sure that we will bring them there safe and sound. As soon as all the processes here are finished. I would believe so. Oo, pero hindi ako makabigay kasi ng concrete timeline.
Inahintay pa po yung lawyer.
Yes, so that's right, that's right. Oo.
Bahagi po yan ng paliwanag, mga kabombo, ng tagapagsalita ng Department of Justice, itong si Attorney Mico Clavano.
Sa kaugnay na balita, naniniwala si Attorney Ferdinand Topacio, abogado ni Cassandra Ong, na inuugnay sa Philippine Offshore Gaming Operators sa Pampanga na walang dahilan para ikustodiya ng National Bureau of Investigation ang kanyang kliyente. Ayon kay Topacio, tanging arrest warrant lamang mula sa House of Representatives ang inisyu laban dito at wala ng iba pang kaso. Ibig sabihin, kailangang ma-turn over kaagad ang kanyang kliyente umano sa kustodiya ng Sergeant at Arms ng mababang kapulungan ng Kongreso. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Attorney Ferdinand Topacio.
Hindi, itatanong po namin kung anong basis. When you detain someone or you bring someone, you deprive someone of liberty, there always has to be a legal basis. Ngayon, ang alam ko nga lang yung House warrant, ano, eh kung gano'n, eh dapat i-turn over siya sa custody ng House Sergeant at Arms.
Not in the
Yes, oo.
Dahil yun lang po yung
Oo, hindi naman siya caught in the act of committing another offense. So, there's no reason to detain her elsewhere. Kung meron man, eh, sa House.
Si Cassandra Ong, mga kabombo at ka-Star Nation, ay business partner nga ng pinatalsik na alkalde ng Bamban, Tarlac na si Alice Guo. Kasama ni Ong si Sheila Guo na kapatid ni Alice Guo na naaresto ng Immigration Bureau ng Indonesia at kaagad nga na pinadeport pabalik dito sa ating bansa. Samantala, una nang sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na dadalhin nga itong si Cassandra Ong at Sheila Guo sa kustodiya ng National Bureau of Investigation pagdating dito sa bansa para sa questioning at debriefing.